Oh, yan ang kalamansi. Liit pa, may bunga na oh.
Ay, nagkalat eh ng itlog eh.
Hmm. Right. Kasi panibagong araw, panibagong vlog. At mm, ito, kita nyo, nakabihis ako. May pupuntahan akong isang ano, kumpare ko, mga kaibigan, best friend. Uh, doon sa Barangay Kapito ng Lian. Na disperse ng piyesta sa kanila ngayon, nakapangako ako na ako'y pupunta. Yan, kaya ako ay nagre-ready na. Oras natin ngayon ay ano, minus quinse para alas tres ng hapon. Dahil dapat kanina pa ako aalis, kaso ang init. Sobrang init ng ano, panahon. Parang di ko kaya magbiyahe pagka gano'ng kainit. Kaya ako magpapahapon-hapon ako ng ano, ng alis. Kaya ito. At mm, ngayon lang ako nagre-ready ng pag-alis. At ako ay ano, nag-helmet na para sigurado dahil ngayon ay maraming checkpoint. Gawa ng Comelec checkpoint ngayon. Umpisa na ng kung ilang araw na nagsisimula yung Comelec checkpoint na yan. Kaya ako ay uh, nagkukumpleto na para ma-checkpoint man ay wala nang abala, dire-diretso na. Yan, at may dala akong isda na pasalubong. Okay. Samahan niyo ako mga konsi. At ito yung dala kong isda. Dala kong espada. Dahil maraming huli ngayong espada dito sa Bucana. Alright. Yan, at ako ay uh, paalis na. Okay, abangan nyo na lang kung saan ako pupunta. Sa kung anong lugar yung pupuntahan ko. Right mga konsi, biyahe na tayo. Ayan, nandito na tayo sa, ano, sa B S U. Sa Batangas State University. Alright. Yan na yung arko ng ano, Bucana. Welcome Barangay Bucana. Alright.
Ito na tayo sa tulay. Diretso tayo, diretso. Ito na tayo ng Lian ngayon mga guys. Ah, dito na ako sa may tapat ng ano, ng uh, Central. Alright. Ito na tayo sa tulay ng ano, boundary ng Lian at saka ng Nasugbu. Yan, ito yung tulay. Bali, ito yung uh, ano, naghahati sa Lian at saka sa Nasugbu. Welcome to Lian. Yan, oh, nakalagay sa uh, ano nila sa arko. Integrity and Innovation. Right. Ito na yung ano, simbahan ng Lian. Alright. Dito na tayo sa simbahan ng Lian. Tumigil ako sandali. Tama, may misa pa ng ano. May misa sa simbahan ng Lian. Hoy. Ano to? Oh. Under construction pala dito. Gagawa ng kanal. Tapos yan yung ano, ah, sementeryo dito Public cemetery. Okay. Ganda itong dinadaanan natin. Right. Mga kosi, papunta tayo ngayon ng Barangay Kapito. Yan, dito sa Sakop ng Lian. Ito ay uh, puro bukid na rin ang pupuntahan ko. Gaya nga nasabi ko kanina, ako ay may kumpare dito. Kaklase ko nung high school. At barkada ko, best friend ko. At uh, siguro nasa mga one year na kaming hindi nagkikita ngayon. Yan. Ang alam ko, itong lugar na ito ay sakop na rin ng ano, itong, uh, itong barangay ng Kapito. Right. May mga house dito. Ano to? School. Ah. Ngayon lang uli ako nagawi dito ah. School pala dito. Tagal ko ng panahon din nakakapunta dito sa lugar na ito. Siguro nasa mga three to four years na ako hindi nakakapunta dito. So, malamang sakop na ito ng piyesta. May mga banderitas na eh. So, tatanong na lang ako dito kung saan. Alam ko sa bandarong pa yan eh. Maganda na ng bahay dito. Nung uh, binata pa ako, nung nag-aaral pa ako ng high school, mga bahay dito, ano, pailan-ilan pa lang. Malayo pa ng pagitan. Right? Tanong na lang ako kung saan. Ito, parang nakadaan na ako sa tulay na ito. Kaya, may banderitas na uli. Hindi na ako kakabahan, may, may banderitas na uli. <laughs> Woohoo! Sa tagal ng panahon hindi ko pupunta dito. Talagang hindi ko natanda kung alin yung kanila.
Pesta na talaga dito. Tanong tayo. Kuya, saan ang bahay dito ng ano? Kuya, pwede magtanong? Saan ang bahay ng mga Betis? Crisanto Betis, oh. Na Kuya Willie. Ay, dulo pa. Ako pa. Sige pa. Salamat pa. Ano na. Layo pa daw. Malayo. Uy. Ganda ng gayak ah. Piyestang piyesta. Ah, kaya lang, sama ng daan. <laughs> Alright. Pili tayo na magandang daan. Welcome, Purok Dos. Kaya, wala, dire-diretso na lang tayo. Bahala na. Doon daw sa dulo. Sige. Puntahan natin yung dulo. Sinasabi eh, dulo. Hindi po, puntahan natin yung dulo. <laughs> Alright. Kapito. Elementary. Oo, oh, Kapito. Dito tayo. Ang dami ng bayan dito ah. Hindi naman hindi ganito dati ang bahay dito karami ah. Alright. Tatanong tayo din eh. Um, alright. Huh. Kuya, ako po'y magtatanong din. Saan po dito ang bahay ng mga Betis?
Ay, doon pa sa, sumunod kayo din eh. Makita, bitis yung papagano. Kakalba, kakalwa ka lang ng bahagya, yung ganun lang.
Ah, okay po.
Parang dulo na yun, ma meron na magtatanong ng mga bitis yun.
Ah, po, sige pa. Salamat pa. Right. Okay, sumunod lang ako doon. Habulin natin yung motor. Ayun ang bilin. Right. Habulin daw yung motor. Sumunod doon.
Pwede po magtanong. Saan po ang bahay dito ni na, ano, na Crisanto Betis, ni na Kuya Willie?
Ay, yan dito. Yan, kapatid niya yan.
Iro po.
Ah, ito pong may tindahan.
Lagpas na po kayo.
Ah, sa...
Kapatid niya rin, bumili.
Apa. Ito po.
Magtanong ka na.
Saan po ang bahay ni ano, paring Crisanto?
Tangina sila doon pala.
<laughs> Andun ba?
Ano yan? Parang, nandun ba? Parang,
Ayan, eh, ate, ani, ate Nini. Ano ba, kamusta?
Ba, hindi ito.
Happy Fiesta.
Oo, thank you. Eh. Are, are, are. Laang manggang are.
Ah.
tinatanong nga ako, diyan kapatid niya.
<laughs> Tagal na din nakaparito.
Oo.
<laughs> Nandun ba?
Nandyan din eh. Ah.
Ah, pare mo na. Right. Right, pababa. Pa dito. Hindi naman natin baba doon. Ah. Ito na. Yan lang, hindi ko rin tanda kung alin na yung bahay. Ah. Oh! Ayun na. Pwede pala mamotor dito. Lagi maganda na doon.
Yo. Ha? Oh, may dala rin ako siya. Balila. Ka kahulihan ng balila dun eh. Alright mga kausi. Dito na ako sa bahay ng kumpare ko eh. Nasa loob lang. Ito yung pinupuntahan ko nung ako ay uh, binata pa. Nung kami mga kasalukuyan nag-aaral pa. Siguro nakarating uh, huling huling punta ko dito, uh, binyagan. Yan, nung bininyagan yung aking inaanak sa kanya, yun ang huling punta ko dito. Uh, ano, ang laki na na pinagbago nitong lugar na ito. Dati nga uh, napakadalang ng bahayan bago makarating dito, pero ngayon puro bahayan na. Yan, ito yung ano namin. Diyan kami lagi nagpapasyal sa lugar na yan. Alam ko meron ditong ano eh, yung ilog na pinupuntahan namin pag kami napunta dito. Yan oh. Gubat na gubat itong lugar na ito, napakatahimik at saka napakaaliwalas ng uh, panahon dito. Oh, kita nyo. Yan. Yun yung bahay ng ano, yung bahay ng uh, nanay niya. Yan, diyan kami tumutuloy dati no ako'y napunta pa dito. Yung ano, bahay na yan. Ang dami ng lawo oh. Yan yung lawo, yan yung mga kawayang tuyo na uh, panggatong. Yeah, alright. Yan yan, papasyalan namin yung ano, yung ilog. Ito yung ilog na nung binata pa ako napunta dito ay lagi naming tinatambayan itong ilog na ito. Ngayon titingnan ko kung ano itsura na. Sabi ng nanay ay hindi naman ito naiiga kahit tag-araw. Dati dito dito kayo kumukuha ng tubig ano.
Oo, dyan dati.
Hmm. Tanda ko yun eh, may nakalawit na tubo diya sa ano, sa ilog. Diyan nanggagaling yung tubig. Yan yun oh. Ito yung mga piggery dito. Yan, alagaan ng, bab ng baboy. Yan, ang gaganda ng baboy oh.
Wala yung iga.
Ayan, ito, ito, ito yung ilog na tinatambayan namin dati. Yan oh. Yan. May mga isda dyan. Ayan oh. Tapos kabila niyan, ano, para puro bundok na yan, yung palibot na ito, puro bundok na yan. Ang dami ng kawayan oh. Yan.
Ayun oh, lalaki ng, laki ng kambing dito oh. Pag nakakita ko ng kambing, ako'y natutuwa ngayon oh. Ayan. Ah, siguro kung ilang taon na talaga ako hindi nakakarating dito. Yan yung iyong baboy.
Kanya yung narang aray, akay Lia, at saka akay.
Ah.
Kanya-kanya yung figure sa kanyang lupe.
Ay, ang kakanay sa kwan. Sa twenty-eight.
Yeah. Oh.
Yan, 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 yan.
Pareho to.
Oo.
Oh, lalaki oh. Kaya ihahanda yan sa kasalan oh.
Kakalima daw yata yan eh.
Ba. Mukhang magandahan yung kasalan na yun ah.
Malamang talaga sa magandahan.
Kaya, kaya nga kayo masyal.
Yan.
Kaya kayo pumasaw.
Tingnan natin kung makakapasyal tayo dito sa ano.
Ayun naman, kay Nene. Hinahinay.
Hmm. Sarap mag-alaga dito. Alam niyo ba? Alam niyo mga kakunsi, kasarapan mag-alaga dito. Malayo sa kabuyukan. Isipin niyo, ang bahay, oh, lalayo ng pagitan. Tapos, yung mga bahay dito, isang pisa lang. Ayan, mga magkakapatid. Ito yung nanay.
Sa kakanay, siguro yung siya.
Halos magkakapatid yan. Kaya, hindi maselan mag-alaga dito ng hayop.
Sipa-sipa nung
Hindi gaya sa Bukana. Sa Bukana, crowded na yung bahay. Halos eh, ang pagitan lang ng bahay ay yung daan tao. Kaya dito, oh, kita nyo, oh. Oh.
O, iyo ko na na rin aray ah. Aray aking pinyahan, aray.
Hmm.
Mga pinya ko. Nagpupusuan. Yan, dini. Oh. Hanggang doon sa lambak.
Ay. Ayan, oh, kita nyo.
Mga pinyahan, ayan. At tanim ko yung pinyang iyan. Tapos may kalamansi asawa ni Herobay. Ni Nini, tinaniman ng kalamansi.
Yan.
Wala ay yung aming iyan.
Oh, ito, oh, ayan, oh, may mga tanim dito pinya. Hindi kayo nagtatanim dito ng dragon fruit, Nay.
Ay, wala nang pagtatanim, aray.
Hmm. Ayan, oh. May mga nakaanong bato, oh, naka-formation, oh. Ito sa ilog. Oh, ayan, oh. Oh, lul- ayan, oh, may bunga na, oh. Pinya. Oh, ayan, oh, maliit pa lang. Ayan, oh.
Hindi pa tayo nagpupuso, wala.
Hmm, ayos lang ho yun. Ah, importante nakapamasyal.
Hindi, oo.
Ah, ayan, ito kalamansi. Ito, Nay.
Kalamansi.
Yan, oh, may bunga na pala, oh. Yan, oh, kalamansi. Liit pa, may bunga na, oh.
Mga tayo yan. Yung mga ano, bulaklak.
Ayan, oh. Ayan, dami, oh.
Are, are, hanggang doon siya. Kay kilo, luti ito na ni are, hanggang doon yun. Yun ang aking lukbana na.
Ni ano, Bilet.
Mm-mm.
Hmm.
Kanya-kanyang luti ang apat na yan eh. Iniwan ng kanyang tatay. Eh, kaya si tatay.
Sa ano ho eh, sa Tanag eh, ano eh, nagkakaubusan na ng bundok. Mga nabili na.
Ah, Laklak na.
Ayan oh.
Ay,
Mga bulaklak na yung kalamansi oh.
ay, yung, yun ang mga lukbang ko. Oh, nung kinapahon din
Ayan yung mga ano, yung mga uh, ginagawang laing. Yan, yung mga dahon na yan ng gabi.
Mm, ay. Mm.
Oh.
Ay, wala naman dito.
Ayan, lulusog oh. Ari pala yung kalsada.
Wala naman. Oo, yan na nga. Hindi natin sasabi sa Elito na
Ah, ari yung papunta doon sa bukal na sinasabi nyo.
oo, yan, diretso doon.
Ito. Oh, may kalsada pala dito. Ayan. Oh.
Sabi niya daw igagaw, ay hindi ko lang alam kung kailan matutuloy.
Ayun pala. Yan. Ah, isang araw, papasyalan naman natin yung sinasabing bukal na yun. Yan, alam ko na yung daan. Para um, makita ko rin ng personal yung sinasabing bukal na yun. Dahil dinadayo daw yun eh.
Wala nang bumili ako.
Yan.
Sa saging di wala rin.
Ayan oh.
Sana pinakapagdala ng saging.
Talagang bukid na bukid. Oh. Walang problema dito sa kawayan.
Ay, so, wala.
Samantala sa Bukana, kundi bibili ka. Wala pang mabili. Bibili ka na, wala pang mabili.
Ay, dito maraming nagbibinta. Ay, kami lang hindi pa nakakabinta.
Ng, ng lupa ho.
Hindi, yung kawayan, maraming nagbibinta.
Ah, kawayan.
Kami lang hindi nagbibinta.
Pansarili.
Pag nangailangan ng aking pamilya, di hindi nabibili.
Hmm.
Pero pag may nangailangan naman, hindi.
Pero sa ano eh, sa amin eh, kadami namimili ng kawayan, yung mga ginagawang cottage.
Mm-mm. Dito naman ay marami din namili eh. Diyan sa porting, ibang bundok yan. Diyan sa porting tulo.
Ang kawayan sa amin eh, ano, mga taga-tuwi pa yung nagdi-deliver.
Maari marami kawayan diyan.
Lalo yung ano, yung uh, isipin niyo yung cottage ngayon eh, ano, yung ginagawang cottage eh four hundred na isang piraso.
Ba?
Oh, ang dami itlog oh.
<laughs> Itlog ng manok.
Hmm.
Ah, dito mga manok ay nagkalat ay ng itlog eh.
Hmm. Sarap mag-alaga talaga ng hayop dito.
Ay, paano ina?
Ayan oh, manok oh. Ang dami.
Yung isa pa, yung isang pamilya kami. Walang ano, walang, ang aking manok na uubos, din sa baybay iyo, sa itlog. Dini. Sabi,
Ba't may bahayan ho ba dyan sa kabila niyan?
hindi, yung mga mga yung hayop at saka bayawak at saka tao. <laughs>
Ah, mga hayop na rin na nandadali.
Pero walang ano, walang bahay dyan. Nado doon sa dulo pa doon. Iyan ay linang. Ay pag naggalaan dyan, ay ang bayawak dyan, nakikita mo bata kalalakay. Bay, balibasa, baybay kawayanan.
Hmm.
Ay pag natsimpuhan ng bayawak, ay dali. Kung nakatsimpuhan tao, yung mga nagsalalakay.
Huh. Ah.
<laughs> Sure. Ay,
Di na ako, Nay, at ako'y pauwi na rin.
ay, Teka muna, dali rin isang manok na ari. Ako may kinulong ako manok.
Alin na? Huwag na.
Oh, dala!
Huwag na.
Manok laang eh.
Ala, huwag na, dyan na.
Dalhin mo aray.
Dyan na, oh, dyan na. Wala rin naman ako pag-aalagaan doon.
Ay dumalaga rin di iyong gilitan ng lieg.
Ala. Dyan na, dyan na. Bintan nyo na lang. <laughs> Huwag na. Right. Aray, mga kambing pala oh. Pala mga kulungan ng kambing oh. Yan, ito yung dito ako natuloy dati pag naparito ako nung binata pa ako sa bahay na yan. Ayan oh. Ayan. Ito pala yung maraming kambing oh. Oh. Kaya lang ano, hindi sila nagbebenta ng kambing. Pinaparami pa. Yan na mga kausyat, ako ay pauwi na rin dahil ang oras natin ngayon ay alas singko na ng hapon. Kaya ako'y mag-uutik-utik na pauwi. Right, nandito na tayo sa bahay mga kausi. So ayan, at hanggang dito na lang itong aking vlog na ito. Yan, thank you very much sa inyo lahat. Bye-bye, love you, love you.